Magandang araw muli mga batang grade 5. Ayan, so nagbabalik na naman tayo ngayon para dito sa ating panibagong aralin sa araw na ito. So dito ay tuturo ko sa inyo kung paano ba tayo gagawa ng page design and borders gamit naman ang Microsoft Publisher. Ayan, so sa nakaraang linggo, tayo ay nagtalakay o tinalakay natin ang tungkol sa Microsoft Word. So ngayon naman ay sa Microsoft Publisher naman tayo. Ito ay aralin sa EPP ICT Quarter 1, Week 3, Day 2. Ayan, pero bago natin simulan ang talakayan, kung di ka pa nakakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, click mo na ang subscribe button dyan para always kang makakapanood ng mga video lesson na ina-upload natin sa EPP ICT katulad nito. Ayan, so nabanggit ko na nga kanina, ang pag-aaralan natin sa araw na ito ay tungkol sa paggawa ng page design and borders sa Microsoft Publisher. Muli, ito ang inyong magiging guro, si Sir El Maestro. Ayan, so punta na tayo sa Publisher. So type lang natin dito. Ayan, so ito po yung logo ng Publisher. Ayan, yung letter P. Ayan, so click lang natin yan. Then, pag nandiyan na tayo, ito yung makikita natin. Piliin lang natin yung, of course, itong blank. Parang sa Microsoft Word lang din, ano? Yung blank na template. So click natin yan. Ayan, so ito na po ang itsura ng ating Microsoft Publisher. So dito tayo ngayon gagawa ng ating design or paano pang gagawin natin sa Publisher. Ayan. So syempre, ang unang step na gagawin natin sa ribbon, piliin natin yung page design. So ito po yung page design. Ayan, so punta kayo dyan sa page design, nasa bandang ibabaw yan. Ayan, so pag na-click nyo na yung page design, hanapin natin itong margins. Ayan, so ito yung margins. Ayan, so puntahan natin yung margins. So pag nandiyan na tayo, ay pwede na tayong pumili ng margin na gusto natin. Okay, so mayroon diyang wide, ibig sabihin, mas malaki yung margins niya sa left and right and sa bottom, as well as sa ibabaw din. Then pwede rin yung moderate or pwede rin namang narrow. Okay, or pwede rin namang wala. Or kung wala dyan yung gusto mong sukat ng margin, gusto mong i-customize, pwede naman i-click nyo yung custom margins. Then lalagay mo dito kung ilan ba yung left, right, top, and bottom. Okay? So yan yung sa paggagawa ng margin. Okay? So, kunyari ang pipiliin natin ay itong narrow. Usually ito ang ginagamit ko. Ano po? Yung narrow ang pinipili ko. So click natin yan. Ayan. So ito yung margin ng narrow. Ayan. Medyo maliit lang siya. Ayan. Kung makikita nyo, mayroon yan parang imaginary lines. Ito po yun.
Although pag print mo naman yan, hindi mo yan makikita. So ito yung para maging guide mo. Ibig sabihin, pag ang nilagay mo dito na shapes or pictures or sa text, lumagpas dito sa imaginary line na to, hindi siya makakasama pag print. So dapat sa loob ng imaginary line na yan, ilalagay mo yung mga text, mga pictures, or mga shapes na gagawin mo dito sa ating Microsoft Publisher. Okay? So next naman, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang paggawa ng borders kasi napakahalaga pag gumagawa tayo ng mga, halimbawa, mga brochure, mga invitation, di ba? Or ano pang mga gagawin natin sa publisher, mga newsletter. So napakahalaga na mayroon siyang magandang border kasi kung baga nakakatulong din yung para mas maging maganda, mas maging kaakit-akit yung ating ginagawa sa publisher bago natin siya ipiprint. So napakahalaga ng borders, ano po? So doon pa lang sa borders ay kailangan pagandahin mo na agad. So para makagawa tayo ng border, ayan. So punta tayo dito sa borders and or dito muna tayo sa insert tab, okay? So punta tayo dito sa insert tab. Ayan, so kanina nasa page design tayo, di ba? Lipat tayo dito sa tabi niya lang, nasa tabi niya lang yan, yung insert tab. Okay? Then pag napunta tayo sa insert tab, pili natin yung borders and accent. So ito yan. So pag click mo yung borders and accent, marami ka dyan pwedeng pagpilian ng mga borders na pwede mong gamitin. Meron dyan yung pang one side lang ito. Gusto mo yung isang side ito, yung isang side naman ito, the other side naman ito. So pwede mo siyang pagsamasamahin. Or kung gusto mo naman yung talagang yari na, yung apat na side meron na, ito yung mga pwede mong pagpilian. Or kung wala dyan yung gusto mo, pwede ka pang pumunta dito sa more borders and accent. Ayan, so napakarami pa niyan. Okay? Ayan, so napakarami pang mga borders na pwedeng pagpilian. Okay, so kunyari, ang pipiliin natin ay ito. Itong border 4. Ito kasi maganda, medyo makulay. Combination na siya ng iba't ibang mga kulay. Okay, click lang natin yan. Ayan, so ito na siya. Nandito na siya sa ating publisher. So pwede mo naman siyang i-manipulate. Pwede mo siyang palakihin, pwede mo siyang liitan, bahala ka nang gawin yan. So kunyari, ito na yung pinaka-main border mo. So sabi natin kanina, huwag lalagpas dyan sa imaginary line na yan. Ayan. So, ayan, click mo lang yan. Tinuro ko naman na sa inyo sa Microsoft Word na lesson natin para mahila mo yung shapes or outline. Kailangan lalabas tong arrow na to. Yung dalawang arrow na yan, yan, yan. Then, saka mo siya i-ano ng mouse. Ayan. So, kailangan huwag lalagpas dyan sa lines. Ayan. Meron naman siyang lalabas na parang imaginary line na blue. Ayan. Ibig sabihin, pagka ano na yan, ibig sabihin yan na yung sagad niyan. Okay? So, yan. So, meron na tayo ditong borders. Now, pwede ka rin gumawa ng border sa shapes. Ano? Kunyari, mag-i-insert shapes tayo. Ayan. Punta tayo dito sa insert. Maggagawa tayo ng borders gamit naman ang shapes. Ayan. Parang sa Microsoft Word lang na lesson natin. So, punta tayo dyan. Then, after nyan, punta tayo sa shapes. Ayan. Pili tayo ng shapes na gusto natin. Kunyari, ito.
Ayan. So, after nyan, right-click lang natin yan. Then, punta tayo dito sa Format Shapes. Ayan. Then, punta tayo dito sa Compound Type. Ayan. Then, Border Art. So, pag-click mo ng Border Art, marami ka pang pwedeng pagpilian dyan ng mga lines or mga borders. Ayan. So, kunyari, ito ang pipiliin natin. Ito. Ayan. Click mo lang yan. Then, click mo yung OK. Then, click ulit yung OK. Ayan. So, meron nga dito ang isa pang parang border, ano? So, kung gusto mong tanggalin yung kulay, right-click mo lang. Punta ka ulit dito sa fill. Ayan. Then, click mo lang yung white. Ito. Ayan. So, meron ka na ulit dito panibagong shapes or border. Okay, then kung gusto mo baguhin yung kulay ng border mo, right-click mo lang ulit. Then, punta ka dito sa Format Auto Shape. Ayan. Then, color. Pwede mong baguhin yan. Kunyari, gusto mo yellow. Click mo lang yung yellow. Then, meron ka na ditong border na yellow sa iyong shape na ginawa. Okay? Ayan. So, meron ka na ulit ditong panibagong border. Nagamit naman yung shape. Okay? Then, kung gusto mong gumawa pa ng maraming shape, then i-manipulate mo yon. So, click mo lang ulit yung insert. Punta ka sa shapes. Then, ayan. Then, parang sa Microsoft Word lang din. Di ba? Parang sa Microsoft Word, kung gusto mong baguhin yung kulay, ayan, punta ka ulit dito sa Format Auto Shape. Ayan. Or pwede naman dito sa fill na mismo. Ayan. Gradient para mas maging maganda. Ayan. So, may mga effects na siyang pwedeng gawin. Okay? So, kung gusto mo is yellow ulit, para kasing kulay kanina. Ayan, then, shape effects. Ayan, gradient. Punta ka ulit sa gradient. Ayan. Ito yung mga iba't ibang combination. Ayan. Di ba? Then, pwede ka rin mag-insert ng shapes or ng pictures. So, pag mag-insert ng pictures, ganun lang din. So, insert. Then, punta ka sa pictures. Ayan. Then, hanapin mo kung saan nakasave yung picture. So, gagamitin lang natin yung ginawa ko doon sa una kong video about sa Microsoft Word. So, kunyari itong ating thumbnail. Ayan. Then, click insert. Ayan. So, ito na yung picture. Kung mapansin nyo, ang kagandahan ng publisher, hindi mo na siya kailangang i-rough text. Diba sa Microsoft Word na lesson natin, ay tinuro ko sa inyo yung wrap text kasi hindi mo magagalaw yung picture pag hindi siya naka-wrap text. So, dito sa Microsoft Publisher, naka-default na yung wrap text niya, naka-in front of the text na agad yung picture. So, hindi mo na siya kailangan baguhin. Ayan. So, malaya kang magagalaw. Ayan. So, kung mapapansin mo, Malaya kang nagagalaw yung pictures, hindi mo na siya kailangan pang i-wrap text. Okay? Yun ang kagandahan. Yung pinagkaiba niya sa Microsoft Word. Kasi sa Microsoft Word, pag copy mo dito, hindi mo siya makagalaw, ano? Kailangan mo na siyang i-wrap text. Okay? So yan po yung sample ng ating nagawang documents gamit po ang Microsoft Publisher sa paggawa ng margins and sa paggawa ng mga borders and accent. Okay? So sana ay mayroon kayong natutunan dito sa ating panibagong video or panibagong lesson about sa Microsoft Word on how to make page design and add borders and accent dito sa ating Microsoft Publisher. So, sabi ko nga kanina, kung di ka pa nakakapag-subscribe, ay click mo na ang subscribe button dyan para always kang makakapanood ng mga videos na ina-upload natin dito sa ating channel tungkol sa EPP ICT Lessons. Bye-bye!
Sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.